Matapos ang dalawang linggong pag-iimbestiga at paghahanap, natunton ng mga otoridad ang pinaglibingan ng nawawalang magkasintahan sina Kapampangan Beauty Queen Geneva Lopez at Israeli fiance na si Yitzhak Cohen sa malayo at liblib na quarry site sa Barangay Santa Lucia, Capas, Tarlac noong July six, twenty twenty-four. Huling nakita ang magkasintahan sakay ng S U V na papuntang Tarlac noong June twenty-one para makipagkita sa middleman sa transaksyon sa lupa. Naging susi ang isang testigo para mahanap ang mga bangkay. Personal ding pumunta sa site para i-monitor ang sitwasyon si Pampanga Governor Dennis Delta Pineda.
Nakakalungkot man hong sa balita na siyempre yung kababayan natin na sa ganitong sitwasyon. Pero importante, gusto ko rin ipasalamatan ng mga kapulisan, especially ang C I D G, ang ating Chief P N P sa pagsusolve nito.
Nakremate na ang labi ng beauty queen at nakaburol sa Minalin.
Nakikiramay po ako dun sa kababayan natin sa mga na inabot sa ganitong sitwasyon. Yung tangi lang ho namin na masasabi sa inyo is na-recover ho natin yung biktima at, uh, sigurado hong magpa-file ho ng kaso mga kapulisan natin dito sa mga suspect.
Habang nakatakdang iuwi sa Israel ang labi ng kasintahan. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang mga itinuturong sangkot sa krimen.